Naglabas ang British Real Estate Service na Savills ng listahan ng 10 fastest developing cities on Earth. At magandang balita ito para sa lahat ng mga Pilipino dahil sumampa sa ika-9 na pwesto ang syudad ng Maynila. Batay sa datos ng gobyerno, lumago ng 6.3% noong second quarter ng taong ito ang ekonomiya ng Pilipinas mula sa 5.8% noong nakaraang quarter. Ang porsyentong ito ay lagpas sa 6% median forecast ng mga ekonomista. Ang gross domestic product o GDP ng Pilipinas noong taong 2023 ay nasa 5.6%. It is one of the strongest GDP in Asia as concluded by the analysts. Sa katunayan, naunahan ng Pilipinas noong nakaraang taon ang ilang malalaking ekonomiya sa Asia. Kabilang na riyan ang China na nasa 5.2%, Vietnam na nasa 5% at Malaysia na nagtala ng 3.8% na GDP. Hindi lamang basta nalampasan ng 2023 GDP outturn ng Pilipinas ang mga karatig bansa nito sa Asia, kundi lumampas o tumugma pa ito sa forecast ng mga multilateral organizations at private analysts gaya ng International Monetary Fund, ASEAN Plus 3 Macroeconomic Research Office at World Bank. Ang GDP ay tumutukoy sa kabuuang halaga ng lahat ng produkto at serbisyong ginawa sa loob ng isang bansa sa loob ng isang partikular na panahon. Mahalaga ito dahil ito ang key indicator na ginagamit ng mga ekonomista at policymakers upang masuri ang laki at kapasidad ng ekonomiya ng isang bansa at ito ay inihahambing nila sa economic performance ng iba't ibang mga bansa. Samantala, kapansin-pansin din na sa listahan ng top 15 growth hubs ng Savills ay 14 na syudad sa Asia, kabilang na ang Maynila, ang nakikitang pinakamabilis ang pag-unlad sa taong 2033. Upang mabuo ang listahan ng mga bansang pasok sa top 15 ng Growth Hub Index 2024, ay ginamit na indicators ang rising wealth, expanding economies at potential for new development and business expansion. At kung bibigyan natin ng atensyon ang top 10 fastest developing cities on Earth, ang lahat ng mga syudad na ito ay nasa Asia. Nasa ika-10 pwesto ang Riyadh, Saudi Arabia. Nasa ika-9 na pwesto ang Maynila ng Pilipinas. Sinundan ito ng Mumbai, India at Guangzhou, China na sumampa ng ika-8 at ika-7 pwesto. Ang Hanoi, Vietnam naman at Hyderabad, India ay nasa ika-6 at ika-5 pwesto. Ang top 5 naman sa listahan ay pinangunahan ng Bengaluru, India, Ho Chi Minh City, Vietnam, Delhi, India at Shenzhen, China. Ayon sa mga eksperto, inaasahan na magiging napakabilis ng development o pag-usbong ng mga ekonomiya sa mga syudad na nabanggit dahil ang mga lugar na ito ay nakitaan ng tech-driven growth. Anila, malakas din ang traditional manufacturing sector ng mga nasabing syudad. Magkakaroon din ng estratehiya ang 10 lungsod na ito upang lalong mapabuti ang connectivity at infrastructure investments.
Anila, ang GDP per capita growth rate ng South Asian cities ay nasa 55%. Susundan naman ito ng Southeast Asian cities na tataas ng 44%. Ang nakikitang average forecast GDP growth ng Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Thailand at Singapore ay nasa 60%. Isa pang forecast ng mga analysts ay lalago ang personal wealth ng middle-class sectors ng 10 syudad na nasa listahan. Samantala, 9% naman ang nakikitang population growth ng Savills para sa mga bansang nasa Southeast. Paliwanag pa ng Savills, ang pag-shift ng intra-regional manufacturing mula sa China patungong Southeast Asia ay dahil sa tumatandang populasyon sa North Asia. Dati nang naibalita na ang mga bansang South Korea at Japan ay namomroblema dahil sa pagbaba ng kanilang birth rates. Samantala, giit naman ng Savills researchers, ang populasyon sa mga bansang nasa Southeast Asia, gaya ng Pilipinas at ng India, ay bata pa at nasa urbanizing stage pa lang ang mga ito. Anila, ang mga innovation hubs sa top 10 fastest cities ay maaaring makaakit ng mga bagong negosyo na siya namang nagpapataas ng demand para sa office spaces, housing at urbanization, na hahantong sa mas mahusay na health sector, improved employment prospects at magandang edukasyon. Babala ng mga eksperto, kung hindi magiging maganda ang pamamahala sa 10 fastest cities gaya ng Maynila ay magreresulta pa rin ito ng paglala ng kahirapan, krimen at problema sa kalusugan.